Ang Tagalog recap natin ngayon ay pinamagatang, The Pope's Exorcist. Ito ay tungkol sa real-life exorcist na si Gabriel Amorth. Siya ang personal na exorcist ng Santo Papa noong 1980s. Sa simula ng movie, si Gabriel ay pumunta sa isang lugar sa Italy. Andun siya para i-exorcise ang isang sinasaniban ng demonyo. Kinausap niya ang kapatid ng sinasaniban bago niya pinagdasal. Sunod ay nilapitan na niya ang lalaking sinasaniban ng demonyo. Inasar ni Gabriel ang demonyo at sinabi na isa ka lang mahinang nilalang. Sabi niya ay kung malakas talaga ang demonyo, dapat kaya niyang saniban ang dala niyang baboy. Tinanggap ng demonyo ang hamon niya at nauton niya nga yung demonyo na lumipat sa katawan ng baboy. Pagkatapos niyang lumipat sa baboy, agad itong pinatay ng assistant ni Gabriel gamit ang isang shotgun. Sa ganitong paraan niya natalo ang demonyong sumanib sa lalaki. Lumipat ang eksena sa ilang taon pagkatapos noon. Isang pamilya ang lumipat mula Amerika papuntang Spain. Si Julia ang nanay at ang dalawa niyang anak na si Amy at Henry. Nakapagmana sina Julia ng kumbento mula sa pamilya ng kanyang namatay na asawa. Kanila itong ipinapaayos at sa kanila ibebenta. Nakilala nina Julia si Padre Tomas Esquivel. Si Henry ay may kondisyon na hindi na siya nakakapagsalita. Ito ay nagsimula noong nasaksihan niya ang pagkamatay ng kanyang ama sa isang malagim na aksidente. Naglakad-lakad si Henry at nakakita ng isang kakaibang kwarto. Samantala, hiniling ni Julia kay Amy na tulungan siyang magbantay kay Henry dahil sa pinagdadaanan nito. Kinabukasan, dumating si Gabriel sa Roma upang makipagkita sa mga opisyal ng simbahan. Pag-uusapan nila ang exorcism na ginawa niya na walang pahintulot nila. May isang pari naman ang kumakampi kay Gabriel na si Padre Lulamba. Ngunit siya ay kinagagalitan ni Cardinal Sullivan na hindi naniniwala sa exorcism. Sinabi ni Gabriel na totoo ito at saka binanggit ang isang babaeng nagngangalang Rosaria na sinapian. Ngunit namatay siya matapos mabaigo si Gabriel na iligtas siya. Lumabas siya sa meeting na lalong ikinagalit ni Sullivan. Ang mga lalaking nagtatrabaho sa kumbento ay pumunta sa kakaibang kwarto. At isa sa kanila ay nagsindi ng flare na nagdulot ng pagsabog na ikinasunog nila. May mga demonyong nagising mula roon. Nagsimulang magkaroon ng seizure si Henry na nasaksihan nina Julia at Amy. Pagkatapos ay nagsalita si Henry sa unang pagkakataon mula noong aksidente. Ngunit sinabi niya kina Julia na mamamatay sila. Sabay kumamaw siya sa kanyang sariling mukha. Dinala ni Julia si Henry upang ma-check ng doktor. Ngunit sinabi ng doktor na normal naman ang kanyang kalagayan. Sa bahay, inaalagaan siya ni Amy dahil nilalagnat siya ngunit mas maraming kakaibang bagay ang nangyari.
Hinubad ni Henry ang kanyang damit at ipinakita ang hate na bakat sa kanyang tiyan. Pagkatapos ay umungol si Henry sa isang demonyong boses na sinasabing, "Dalhin mo sa akin ang pari." Tinawagan ni Julia si Padre Tomas. Ngunit inihagis lang ni Henry si Tomas sa pader habang siya ay sumisigaw ng "maling pari." Bumisita si Gabriel sa Santo Papa. Pinag-uusapan nila ang mga opisyal ng simbahan at ang kanilang mga duda sa exorcism. Sinabi ng Santo Papa kay Gabriel ang tungkol sa pagsanib ng demonyo kay Henry. Nagtitiwala siya kay Gabriel na siya lamang ang may kakayahang palayasin ang demonyo. Ngunit binalaan din niya si Gabriel na ang demonyong ito ay lubhang mapanganib. Naglakbay si Gabriel sa Spain at sumakay sa kanyang scooter patungo sa kumbento, kung saan nakilala niya sina Tomas, Julia, at Amy. Narinig ni Tomas ang tungkol kay Gabriel at ang mga aklat na isinulat niya kahit na hindi niya ito nabasa. Pinuntahan ni Gabriel si Henry at nakipag-usap sa demonyo. Inaasar at hinahamon nito si Gabriel. Naungkat ng demonyo ang kanyang mga alaala sa digmaan. Pagkatapos ay nagsuka si Henry ng isang patay na ibon. Pinuntahan ni Gabriel si Julia at kinausap tungkol sa lagay ni Henry. Pagkatapos ay sinimula ng demonyo na pahirapan naman si Amy, sa pamamagitan ng pagpaparinig sa kanya ng boses ng kanyang ama sa telepono. Kinasama ni Gabriel si Tomas sa exorcism. Sa kabila ng pagiging walang karanasan ni Tomas bilang exorcist, pinaglalaruan ng demonyo ang isipan ni Gabriel sa pamamagitan ng pagpapakita kay Rosaria, na nagsasabi sa kanya kung paano siyang nabigo sa pagligtas sa kanya. Inasar din ng demonyo si Tomas tungkol sa babaeng nakarelasyon niya bagamat siya ay pari. Ito ang nag-udyok kay Tomas na sunggaban si Henry at sakalin siya. Sinabi ng demonyo na nahulog si Gabriel sa kanyang patibong. Si Tomas ay pribadong nakipag-usap kay Gabriel. Sinabi niya na nagmahal siya ng isang babae na nagngangalang Adela. Ngunit pinagsisisihan niyang sinira niya ang kanyang panata sa pagkapari. Sinabi ni Gabriel na kailangan nilang iligtas si Henry sa lalong madaling panahon, bago siya patayin ng demonyo. Kaya kailangan nilang malaman ang pangalan ng demonyong ito. Iniwan ni Gabriel si Tomas upang bantayan ang pamilya habang iniimbestigahan niya ang balon sa labas. Nagsulab ng apoy si Gabriel sa balon kaya nagkaroon ng pagsabog. Sa bahay naman, ipinagpatuloy ng demonyo ang panggugulo at nakagat pa nito ang tenga ni Tomas. Nilulubog pa nito si Julia sa kanyang sariling kama at itinapon si Amy sa kanyang kwarto. Pero natulungan naman sila ng mga pari. Dinala ni Gabriel si Tomas patungo sa balon upang tingnan ito. Sa Roma naman ay tinitingnan ng Santo Papa ang mga records ng kumbento. Siya ay nahimatay at dinala siya sa ospital. Habang nagsasalita ang Santo Papa ay natalsikan niya ng dugo sa mukha si Sullivan. Nakahanap sina Gabriel ng mga bangkay at mga bungo. Isang lalaki ang nagkulong sa kanyang sarili sa isang hola upang proteksyonan ang kanyang sarili.
Sa katawan ng lalaking iyon nakahanap si Gabriel ng isang susi. Ginamit niya ito upang buksan ang gate papunta sa mas malalim na parte ng kuweba. Natagpuan nila ang katawan ng isang paring nanguna noon sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa Spain. At isa rin siyang exorcist. Nalaman nila na siya ay sinapian noon at walang nagawa ang simbahan dito. Ito ang sinusubukang gawin uli ng demonyo ngayon kay Gabriel. Tinaniban na rin ng demonyo si Amy. Nang malaman ni Gabriel ang pangalan ng demonyo na Asmodeus ay ginamit niya ito upang mapalayas ito. Na-realize ni Tomas na pinupuntirya ni Asmodeus si Gabriel dahil siya ay exorcist at malapit sa Santo Papa. Kinausap ni Gabriel si Tomas tungkol sa kanyang mga karanasan sa digmaan. Kasama ang kanyang kasalanan kay Rosaria dahil akala niya ay may sakit lamang ito sa pag-iisip. Ngunit nagpakamatay ito sa harap niya. Ang pagkamatay ni Rosaria ang naglantad sa mga maling gawain ng simbahan. At si Gabriel ang nakadama ng malaking kabiguan at pagsisisi. Humingi ng tawad si Gabriel, at pinawalang sala siya ni Tomas. Kailangan nilang linisin ang kanilang mga konsensya upang hindi ito magamit sa kanila ng demonyo. Tinipon nina Gabriel at Tomas sina Julia at Amy habang naghahanda silang iligtas si Henry. Mas lalong naging nakakatakot ang mukha ng bata. Inaasar pa sila ni Asmodeus gamit ang mga pangitain nina Rosaria at Adela. Ngunit hindi sinira ng mga pari ang kanilang focus. Narinig na nila ang boses ni Henry ngunit siya ay nanghina dahil sa kapangyarihan ng demonyo. Inukit nito ang "God is not here" sa katawan ni Henry bago sapiang muli si Amy na umatake naman kay Julia. Nagpaubaya si Gabriel at pinahintulutan si Asmodeus na kunin ang kanyang katawan. Kapalit ng kaligtasan ni Tomas at nina Julia. Nagising ang Santo Papa at naramdaman niya na nasa panganib si Gabriel. Pinalis ni Tomas si Julia at ang mga bata sa bahay habang si Gabriel naman ang sinapian. Sinubukan pang magbigti ni Gabriel, ngunit mas malakas si Asmodeus sa kanya. Pinilit bumalik ni Gabriel sa kuweba. Nagpakita na naman ang demonyo kay Gabriel ng pangitain ni Rosaria na bumangon mula sa lupa. Nahanap naman siya ni Tomas. Inatake ang mga pari ng kanilang mga pangitain. Ginamit ni Tomas ang krus para talunin si Adela at natalo din ni Gabriel si Rosaria. Magkasama nilang tuluyang itinaboy si Asmodeus papunta sa isang itim na hukay pabalik sa impyerno. Nagpasalamat si Gabriel kay Tomas at saka uminom. Bumalik si Gabriel sa Roma kasama si Tomas at ipinakilala niya siya sa Santo Papa. Humingi siya ng ulat kay Gabriel tungkol sa nangyari. Ibinalita din niya na si Sullivan ay pumunta na lamang sa Guam pagkatapos maranasan ang kapangyarihan ng demonyo. Siya naman ay pinalitan na ni Padre Lulamba. Sinabi ni Padre Lulamba kina Gabriel at Tomas na sila ay ipapadala sa iba pang mga lugar na maaaring kinaroroonan ng mga demonyo. Sinabi pa ni Gabriel kay Tomas na pupunta sila sa impyerno. Si Gabriel ay nagpatuloy sa kanyang trabaho na exorcism hanggang sa kanyang kamatayan noong 2016. Sumulat siya ng maraming mga libro patungkol sa kanyang mga exorcisms. Isa pa sa mga claims ni Padre Gabriel Amorth ay nakapagsagawa siya ng kulang-kulang na 160,000 exorcisms sa buong buhay niya.
Ikaw ba, naniniwala ka din ba sa exorcism? O kaya naman ay naranasan mo na ding mas APN? Mag-follow or mag-subscribe na para sa mga video pang katulad nito. Huwag kalimutang pindutin ang like para mas madami pang makasubaybay dito. Maraming salamat sa panonood.